Hello mga ka-showbiz! Welcome back again to my channel. Sabi nga nila, nasa akin ang huling halakhak. Kami ang nagwagi. Yan nga ang sinasabi di umano ng mga netizens para sa Showtime ni Vice Ganda, Anne Curtis, Vhong Navarro, Kim Chiu, Karylle at marami pang iba. Dahil nga ang It's Showtime ng ABS-CBN Studios ang napili na pumarada sa alas 12 time slot ng GMA Network sa National TV. Kaya naman malaking bagay, big deal ito sa ABS-CBN at kay Vice Ganda. Nag-speech nga si Vice Ganda tungkol sa kanyang damdamin at nararamdaman at nag-uumapaw na saya dahil at last nasa alas 12 na sila impunto ng isang national TV sa isang pinakamalaking TV station ng bansa, ang GMA Network. Masayang masaya ang lahat ng mga host sa Showtime with Karylle, Ogie Alcasid, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Vice Ganda, Karylle, Kim Chiu at marami pang iba sa pagsalubong sa kanila ng mga kapuso executive at mga kapuso artist at staffs kung saan doon talaga ay maging masaya, naging masaya at mapagbigyan na ang lahat ng kahilingan ng mga tao na ang kapamilya at kapuso ay nagsanib puwersa tuwing tanghali sa It's Showtime. Again, congratulations sa lahat ng mga host ng It's Showtime, especially Vice Ganda. At sa kabila ng kontrobersiya at suliranin at pagsubok na dinadaanan noon ng It's Showtime, ngayon naging matatag sila. Sila ang nangunguna dahil nasa national TV sila, pinakamalaking TV station sa kasalukuyan sa Pilipinas, ang GMA Network, at sana tataas pa lalo ang kanilang ratings sa kabila ng mga rivalry na nagaganap ngayon sa mga It's Noontime Show ng Pilipinas. Pero other than that, si Vice Ganda ay pagiging masaya lang at magpasaya ng mga tao ang kanyang hinahangad para naman mawala ang lungkot ng mga Filipino, lalo na mga OFW, at maging masaya lahat sa kanilang It's Showtime na nasa noontime show na, nasa noontime na ng GMA Network. Again, congratulations sa lahat, lalo na sa It's Showtime, GMA at ABS-CBN Studios. Good luck!